Amo ning bunga sang damog ini.
Damog.
Nami sa mga kadamog, no? So may mga ano tagali, oh. Saging.
Halin na sa Thailand to halos mga itanom.
Ay, ining saging?
Hindi, hindi. Ang saging niya diri na. Pero ining langka, ining Ratchaphruek, ini national flower ni sa Thailand.
Agad bulak na sa?
Oo. Maano na siya?
Dapat by seeds na siya.
Ha, oo. Mag-summer ang iya na nga ano, iya nga dahon nagakataktak.
Ah, amo na
hindi pa na magtaktak kasi bata pa siya.
Gadako gid.
Lemon niyo.
Thailand mo na.
Oh, Thailand mo na. Ato pomegranate. Itong isa to. Tapos meron may ato man ko pomelo ito. Ito na alin.
Grabe, no?
Ako ni tanan na nananaw.
Ini ini?
Tanan ni. Ako ni tanan na nananaw.
Bago na sila diya,
Kadua pa lang man sila nagkadto. Nagkadto na sila kasi siya nag-drive sang van namo.